Karla, nakiusap sa mga fans ni Daniel. Talaga nga namang gagawin lahat ni Mommy Karla ang mas makakabuti para sa anak na si Daniel Padilla, at talagang todo ang suporta nito sa mga desisyon at proyekto ng anak. Gayunpaman dahil sa matagal ng isyu ng hiwalayang KathNiel, di pa rin nawawala ang mga negatibong isyu mula sa mga tagahanga, kaya mas minabuti na ng TV host na si Karla Estrada na makiusap sa mga fans ng anak, na tigilan na ang pakikipagbardagulan sa social media. Ito'y sa gitna nga ng nagaganap na pag-aaway-away at kampihan ng mga madlang netizens, hinggil sa mga nangyayari ngayon sa personal life at showbiz career ni Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo. Kahit matagal nang hiwalay ang KathNiel, ay issue pa rin ito sa kanilang respective fans at mga taga-suporta, at hanggang ngayon ay apektado pa rin ang mga ito. Talagang marami pa rin talagang mga fans ng dalawa na hanggang ngayon ay di pa rin nakaka-move on, dahil may mga nagkakapersonalan na nga sa mga nagsasagutan sa social media, at kanya-kanya silang pagtatanggol kina Daniel at Kathryn at may iba pang mga personalidad na nadadamay. Kaya naman sa pamamagitan ng kanyang social media account, nagbigay ng mahalagang mensahe ang nanay ni Daniel na si Karla Estrada, sa lahat ng mga taga-suporta ng kanyang anak. Ani Karla, panawagan sa lahat ng mga supporters ni Daniel Padilla, pakiusap lang po, no bashing tayo please, simula niyang pagbabahagi, pagpapatuloy pa niya, hindi yan ang klase ng pamamaraan ng pagsuporta na gusto ng aming pamilya para kay Daniel. We appreciate your support, but please, no bashing to others, ipagmalaki ang lahat ng blessings ni Daniel, respeto para sa blessings ng iba, maging masaya tayo sa tagumpay ng bawat isa, no to hate, no to bashing. Salamat, ang buong panawagan ni Karla sa mga loyal na taga-suporta ng kanyang anak. Samantala, narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Mismo po Tita Karla Estrada, focus tayo sa pagsuporta kay Daniel Padilla, at sigurado ako ang gusto ni DJ ay positive and peace, kaya dun tayo sa tahimik sa away, pero maingay sa pagsuporta kay DJ, mindset of a very successful person, salute to Ma'am Karla Estrada, isa ka pong mabuting ina sa mga anak mo, isa ka pong modelo sa mga single mom po, kung paano magpapalaki ng mga mabubuting anak, totoo, suportahan natin sila at maging happy sa kanilang dalawa, dahil minsan din nila tayong napasaya. If fan ka lang ni DJ wag na lang makisali sa bashing, nakakadismaya lang ibang fans nagko-comment or post ng negative, let's share positivity and be happy sa achievements, blessings nila o kung saan man sila ngayon.